Alright mga amigos, matapos nga po ang Ring Magazine Awards na dinaluhan ng mga sikat na boksingero, ay tila kapansin-pansin ang napakabilis na movement. Matapos po yung Ring Magazine Awards mga amigos, heto na po ang mga balita. Almost done deal na ang Canelo versus Terence Crawford sa September. May fight contract na rin ng Ryan Garcia versus Devin Haney rematch. May balita rin po na kapag hindi po nagkasundo itong si Ryan Garcia at Devin Haney ay posibleng palitan po ni Teofimo Lopez ang isa sa kanila para sa isa pang blockbuster fight. Pero tila hindi masaya si W B A World Lightweight Champion Gervonta Tank Davis sa mga nangyayari. Kapansin-pansin kasi na siya na lang ang hindi nagpa-participate sa Riyadh season. Si Naoya the Monster Inoue at Canelo Alvarez eh nagparticipate na po sa Riyadh season. Pero sa kabila ng mga balitang nalulugi at nababangkarote na nga daw po ang P B C. Low budget ang press conference ni Tank Davis laban kay Lamont Roach Junior Hindi rin maibigay ng P B C ang guaranteed money ni Tank Davis. Sa kabila ng lahat ng yan ay eh wala pong balak si Tank Davis na iwan ang kanyang koponan o ang kanyang advisor na si Al Haymon ng P B C. Sa halip ay tinira pa ni Tank Davis si kamahalang Turki Alalshikh at ang mga boksingerong lumalapit at nagpapahawak dito. Ani Tank Davis sa kanyang post, "If it go bad, I will never put my head down for no man. After every storm, the sun will rise." Dagdag pa ni Tank Davis, "Most people built on a dollar sign, no loyalty at all. Anything popping, yo blank. They have to go over there to make money and still do. I sell where I'm from, blank, America." Well, may punto naman po yung sinasabi ni Tank Davis, maganda rin naman yung may loyalty ka talaga. Pero sa boxing business, kung hindi maibibigay ng promoter mo yung mga gusto mong laban, eh ibig sabihin po niyan dapat kumuha ka ng mas magaling na promoter. Dahil yung mga laban po na ikinakasa ni kamahalang Turki Alalshikh, eh masasabi mo talagang laban. Dahil halos mga fifty fifty kada laban yung kanyang mga ikinakasa o masasabi mong match na match talaga. Tulad na lamang sa darating na Pebrero, rematch po ni Artur Beterbiev at Dmitry Bivol. Halos fifty fifty po yan. Daniel Dubois versus Joseph Parker, Shakur Stevenson versus Floyd Schofield, Carlos Adames versus Hamza Sheeraz, Vergil Ortiz Junior versus Israel Madrimov, Joshua Buatsi versus Callum Smith, at Zhilei Zhang versus Agit Kabayel. Mga laban na talaga namang mahihirapan kang pumili kung sino ang mananalo. Kumpara sa mga laban na ikinakasa ng P B C para kay Tank Davis, tulad ng mga Tank Davis versus Hector Luis Garcia. At yung paparating niyang laban, Tank Davis versus Lamont Roach Junior Minus one thousand eight hundred na liyamado si Tank Davis kay Lamont Roach Junior Liyamadong liyamado po, ibig sabihin parang hindi talaga match. Kaya para sa akin mga amigos, kung talagang may balls itong si Gervonta Tank Davis, eh dapat mag-participate siya sa Riyadh season. Hindi na ito tungkol sa loyalty, tungkol na ito sa pagpapatunay na ikaw yung hari ng dibisyon mo. Bakit naman sina Terence Crawford at Ryan Garcia upang makuha yung kanilang mga gustong laban, eh tumawid sila ng bakod. Tumawid sila sa P B C. Ngayon dapat si Tank Davis naman ang magsakripisyo upang makuha yung mga laban na gustong makita ng masa, eh siya naman yung tumawid from P B C to Riyadh season upang patunayan na siya ang hari ng kanyang dibisyon.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.